Ate, ang dami ko na makeup.
Latest update sa cute at nakakaaliw na batang celebrity na anak ni Angelica Panganiban at Gregg Homan na si Amila, sobrang kinaaliwan ni Barbie Imperial. Isang maikling video na naman ang ibinahagi ni Angelica Panganiban ang kinagiliwan sa social media. Ito ang video ni Bean at Barbie Imperial nang sila ay nagbonding para may celebrate ang buwan ng mga puso kahapon lamang. Pansin na lamang ang labis na tuwa ni Barbie Imperial nang siya ay lagyan ng make-up sa pisngi ni Amila Sabine Homan. Napasigaw pa nga ang aktres at kinilig sa kakyutan ng bata. Kasama ang iba pang co-celebrity, nagkasama na rin sina Malia O'Brien, ang anak ng komedyanteng si Pokwang at Bean, at ang ganda-ganda nga nila ngayon habang lumalaki. Narito ang video.
Ganda. Can I see? Can I see? Can I see? Hello? Ate, ang dami ko na makeup. Ganda. Can I see? Can I see? Can I see? Hello? Ate, ang dami ko na makeup.
Let's see, Mommy. Let's see.
You wanna say thank you to Ninong?
Ito, banana hi, Mommy.
There's a Moana heart. Okay.
I want to open, Mommy.
Okay, let's open.